Sinabi ng ambasador ng Pilipinas sa Washington nitong Lunes na tiwala siya na mananatiling matatag ang ugnayang militar ng dalawang bansa sa ilalim ng administrasyong Donald Trump, habang kinikilala rin ang paglalahad ng relasyon ng U S-Ukraine. Nasangkot ang China at Pilipinas sa lalong tensyon na mga komprontasyon sa mga bahura at tubig sa South China Sea, na inaangkin ng Beijing sa halos kabuuan nito sa kabila ng desisyon ng Hague na walang basehan ang assertion nito. Sinabi ni Ambassador Jose Manuel Romualdez na naniniwala siya magpapatuloy ang suporta ng U S sa pinagtatalunang daluyan ng tubig at tulong militar, na nagtuturo sa isang U S dollars, tatlong daan at tatlumpu't anim milyon na exemption na ipinagkaloob sa gitna ng pagtigil sa paggasta ng dayuhan. "Sa tingin ko lahat, yan mananatili, I am confident that it will," he told foreign journalists in Manila. Sinabi ni Romualdez na ang diskarte ni Trump ay ang isang negosyanteng naghahanap upang mamuhunan sa mga bansang pinaniniwalaan niyang maaaring maging mahalagang kasosyo. "We're not there to ask for money and that's it. We're asking for investment because we want to be part of a partnership," anya, at idinagdag na nais ni Pangulong Ferdinand Marcos ng harapang pagpupulong kay Trump sa Washington sa lalong madaling panahon. Itinuro ni Romualdez ang isang U S dollars, dalawa punto lima bilyon na panukalang batas para sa pagtatanggol ng Pilipinas sa kasalukuyan sa Kongreso ng U S, na nagsasabing mayroong malakas na suporta ng dalawang partido para sa batas. Ang veteranong diplomat ay pinalutang din ang posibilidad na bumili ng likidong natural na gas mula sa Estados Unidos, na sinasabing ito ay dumating sa mga talakayan sa Alaskan Senator Dan Sullivan. "Marami sa aming mga kinakailangan sa enerhiya ay posibleng gumamit ng L N G bilang isang alternatibong mapagkukunan na enerhiya. Kaya iyon ang isa sa maraming bagay na sinusubukan naming pagsama-samahin bilang bahagi ng aming give and take, kung gusto mong tawagan ito," sabi niya. Nang tanungin kung paano maaaring makaapekto sa Pilipinas ang hindi magandang relasyon sa pagitan ng Estados Unidos at ng mga kaalyado nitong Europeo sa digmaan ng Russia sa Ukraine, sinabi ni Romualdez na nasa parehong pahina pa rin ang kanluran pagdating sa South China Sea. "Iba ang nangyayari sa European theater sa nangyayari dito," aniya. "Ang interes ng ibang mga bansa sa ating bahagi ng mundo ay nananatiling pareho," sabi niya. "Trillions of dollars ang dumadaan sa South China Sea at malinaw na ayaw namin na isang bansa na mangibabaw sa lugar. Gayunpaman, papanatilihin ng Ukraine ang marami sa atin na gising dahil maaari itong makaapekto sa ating bahagi ng mundo," sabi ni Romualdez, pinsan ni Marcos. Sinaway ni Trump si Ukrainian President Volodymyr Zelensky sa White House noong Biyernes, na nagpapataas ng pangamba na balak niyang pilitin ang Kiev sa isang peace deal na pabor sa Russia. Sinabi ni Romualdez na ang pag-asa ay para sa isang makatarungan at pangmatagalang kapayapaan. "Siguro magiging patas ito, lalo na para sa Ukraine, na siyang biktima, kumbaga," sabi niya. Ang layunin ni Trump na subukang makamit ang kapayapaan ay marangal. Kung paano natin ito makamit ang dapat nating bantayan.